Oh, ayan. Ay, ba't ang dami asin? Ganyan talaga yan.
Merienda time. Nilagang saging na hilaw.
Sawsaw sa
Sausawan sa langis na may asin.
Sarap niyan may sili.
Mantika.
Diba?
Utay-utay nating itaas para makita ang kagandahan ni Teresa Rocas.
Sarap.
Ayan pa.
Ang ingat, maingat.
<laughs>
Ang ingat. Sobrang ingat.
Donna Rocas.
Ito pa. Bakit yan ay <laughs> bagay pang ano natin. Ayan. Ganadong ganado silang kumain ng nilagang saging na hilaw.
Galing na ako, katitipid ko sa gabi.
Kain tayo, guys.
Uy, saging muna kayo.
Ayaw niyo na saging.
Ayan, nandito na naman kami guys sa pinagkukuprasa namin. Ayan.
Utoy, saging. Ang masarap po, tigas na tigas.
Ayan ang aming tagaparada. Ayun na, dalawa silang nagpaparada ng aming niyog.
Sarap di magkadkab ng ano.
Ayan, kalahati pa lang ang, ay wala pa. Ay siguro naman may kalahati na ang nakakawit. Ayun, yung duluhan na yun ang hindi pa. Doon sa pinakadulo na yun. Hindi pa yan nakakawit. Kalahati pa lang yung nakakawitan.
Ay, mainit. Ba, marunong. Paano pa taging magluluto ako? Marunong.
Bakit?
Mag-init ng pangkape. Ay, naku.
Nakakain na ba kayo guys ng saging na nilaga na hilaw na ang pinagsasawsawan ay mantika na may asin? Ayan. Masarap ito guys. Try nyong kumain. No?
Try nyo guys, masarap talaga.
Try nyo guys ang saging. Napakasarap ng saging.
<laughs> Lalo pag mainit, init pa.
Lalo tigas na tigas ang saging.
<laughs>
Super sarap ng saging na tigas na tigas.
Kahit punggok, basta matigas o tigas na tigas. Ba't kayo natawa?
Malinamnam guys. Lalo na paglalagyan mo siya ng mantika.
Mantikang may asin, ano?
Ayan. Try nyo din yan, guys. Maglaga kayo ng saging na hilaw tapos sawsaw nyo sa mantika na may asin. Ayan, o, ganado sila, guys.
Kain na kayo.
Ito, guys.
Pabagal-bagal kayo, mamaya ubos ito.
Naku, ay hirap na makaubos ng isa, oh.
Okay, hanggang dalawa.
Kain na kayo saging! Ang sarap!
Wala dito may sili yan.
<laughs> Ang sasabihin. Mayamas. Mayamas yung utot.
Ayan, guys, oh, sarap na sarap sa pangain ng saging na hilaw.
Nakacycling ka pa singabi mo.
<laughs>
Wala
Bakit na yan? Sarap.
Diyan tayo Tatandaan niyo, nagka-violation tayo dahil sa utot.
Buhay probinsya.
Ano magod sa Ate Lina?
Hindi bawal.
Oo, nagka-violation yun.
Hindi bawal yan.
Hindi,
Ay, YouTube tayo.
Pero mukhang utot.
Ay, yung tayo nag-aluksong baka.
Hindi mo utot yan. Ay, di nagdadinig.
Ano guys, utot ng pinag-uusapan dito. Ano guys? Ayan, may anak yung kalabaw.
Sunod-sunod.
Para din naman bata, pasunod-sunod sa nanay.
Ang ganda at babae ang anak ko.
Hindi ako nabubusog, guys. Bye-bye na.